Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Department of Agriculture Region twelve.
Nakatanggap ng production loans at agricultural inputs mula sa Price Protection Program o P P P ng Department of Agriculture D A twelve ang mga magsasaka sa Lambayong Sultan Kudarat. Nanguna sa pagpatupad ng nasabing programa ang Agricultural Credit Policy Council o A C P C ng D A twelve. Layo nito na ma-stabilize ang presyo at mapataas ang produksyon ng mga magsasaka. Ito ay bilang pagtalima sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na palakasin pa ang sektor ng agrikultura at mapabuti ang access ng mga magsasaka sa resources, market at livelihood opportunities. Sa turnover ng farm inputs, ipinahayag naman ni Lambayong Mayor Ferdinand Agduma ang suporta nito sa programa. Hiniling din ni Agduma sa mga magsasaka na paramihin ang ani para lumago pa ang nasabing programa. Ayon naman kay D A twelve Regional Executive Director Roberto Perales, ang programa ay tugon sa mga problema sa pinansyal at presyo ng mga magsasaka. Kaya hiling pa ni Perales sa mga nabigyan ng ayuda, magsipag pa at pagtuunan ng pansin ang kanilang mga sakahan. Ruel Osano, N D B C Bida Balita.